So ayan mga labis, maayong hapon sa inyong tanan, no. So ngayong araw mga labis, nag-aani na pala kami sa aming palayan kasi medyo hinog na hinog na yung palay na ano, medyo hinog na hinog na yung palay natin mga labis. Inaani namin kasi inuubos na ng mga manok. Unahan pa kami sa manok mga labis. So ayan na nga mga labis, bago niyo po kami samahan sa aming video ngayong araw, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell. And paki-like, comment, and share na rin mga labis kung magustuhan niyo. So ayan mga labis, samahan niyo po kami ngayong araw and let's go!
Yan. Mataw na yung asawa ko mga kalabis. Saan mo? Dami pang tukain mo. Oh. Ito pa sa taas oh.
No!
<laughs> Tuka daw sila ni nanay. Eh, si nanay. Si tatay yung bodyguard ni nanay. <laughs> Aso na siya. Sila ang taga-garab, ako ang taga-tali. Si bukas, diyan kami maglalagay ng palay. Akyat pa sa may banglid. Yeah.
Sakit ang balakang.
Palit naman.
Hawak.
Tumoy ka naman mangbugkos.
Ha?
Ka naman mangbugkos.
Bo, yung bukusin mo? 5 minutes lang tayo ba? 4 minutes lang. Buligon tayo sa mga bata eh.
Hi, Bugard!
Ayan mga kalabis. Pulang-pula na yung palay. Ready to eat na yan mga <laughs> kalabis. Yay! Lapad-lapad pa yung tatapusin mo. Hanggang doon pa yun sa taas. <laughs> Mga 5 kahon pa. <laughs> Yan pala yung ano niya, oh, ginarapan niya. Di pa nga makabuo ng <laughs> isang bugki.
So, ayan. So, isang kahon pa lang ang natapos. Malabis. Ayan. So, dito. Kami-kami lang yung nag-aani ngayon. So, wala namang ibang mag-aani malabis. On the spot lang kasi yung pag-ani namin ito malabis. Kasi pag hindi namin siya anihin, aanihin ng mga manok. Hinog-hinog naman siya, oh. Ayan. Bugard! So, isang aso namin malabis, oh. Sleeping Beauty. So, ayan malabis, no. Welcome back again. So, ngayon, pangalawang araw na natin mag-ani ngayon malabis. So, idudugtong ko lang dun sa unang araw nating pag-aani. So, ngayon, nandito ako sa may palayan. Kasi nag-aani si Alex. Ang hirap kasi mag-video ngayon malabis kasi umuulan. Ayan, kita niyo naman. Masama ang panahon. So, punta natin si Alex. I-video natin siya. Kasi siya muna ang nag-aani ngayon. Si ako, magbibideo muna <laughs> ako kasi kapag umuulan kasi malabis, hindi ko matakbo-takbo agad yung cellphone ko doon. Ayan. So, ang natapos namin kahapon malabis, andyan sa ibabaw. Ayan. Tapos na yan dyan sa ibabaw malabis. So dito na lang kami sa ano, sa baba. Ayan. Sa ibabaw tapos na yan.
O, tignan nyo malabis kung kailan ako nagvi-video. Tsaka din siya umuulan. Napaka ano talaga no, hindi talaga ako maka-video nito ng maayos kasi ano eh, umuulan ng umuulan siya oh. <coughs> Beb, anihon pa daw na, Beb, oh? Ang sabos, Beb, anihon pa yon? Bukas na lang? So, dito malabis, medyo hilaw pa dito. Ayan, so hindi pa yan siya maani kasi hilaw pa, oh. Tingnan nyo. Oh, diba? At saka doon hindi pa tapos. Yan. Ha? Ano? So, ayan. Kanina malabis, nag-aani ako doon, oh. Diyan. Diyan ako nag-aani kanina. Kaso, hindi ako naka-video malabis kasi umuulan. Malabis, tapos na doon sa unahan. So, dito na lang ang wala. Dito, at saka doon. At saka doon sa babaw. So, ngayon malabis, update ko lang kayo ngayong araw. Pangalawang araw na natin ito malabis. Siyempre, update ko kayo bukas kung hindi umuulan. So, maghakot siguro kami bukas. Kasi, medyo marami-rami na rin tong tinalian namin malabis. Kaya bukas, update ko kayo.